Pinalalakas pa ng Bangsamoro Parliament ang legislative at policy efforts nito para mapabilis ang full recovery ng Marawi City na patuloy pa ring bumabangon mula sa pinsalang dulot ng twenty seventeen siege. Nagkasa ng public hearing ang Special Committee on Marawi Recovery, Reconstruction and Rehabilitation sa lungsod upang suriin ang progreso ng rehabilitasyon at matukoy ang mga puwang sa implementasyon. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Kasong nalalapit na ang final stretch ng Bangsamoro Transition Authority o B T A. Pinalalakas pa ng Bangsamoro Parliament ang legislative at policy efforts nito para mapabilis ang full recovery ng Marawi City na patuloy pa ring bumabangon mula sa pinsalang dulot ng twenty seventeen siege. Nagkasa ng public hearing ang Special Committee on Marawi Recovery, Reconstruction and Rehabilitation sa lungsod araw ng Lunes, August four, twenty twenty-five upang suriin ang progreso ng rehabilitasyon at matukoy ang mga puwang sa implementasyon. Kasama ng mga miyembro ng committee ang mga internally displaced person o I D Ps, civil society groups, local leaders at humanitarian agencies. Ayon kay Committee Chair M P Said Sheikh, layunin ng konsultasyon na tiyakin ang mga recovery efforts ay epektibong naipatutupad at nakaugat sa feedback mismo ng mga komunidad. Ilan sa mga kasalukuyang proyekto sa ilalim ng Marawi Rehabilitation Program ay kinabibilangan ng mahigit anim na raang permanent housing units, solar-powered water systems at renewable energy sources, community infrastructure gaya ng multi-purpose halls, covered courts at learning centers. Bukod dito, bahagi rin ng programa ang mga social interventions para sa I D Ps tulad ng Bangsamoro Sagip Kabuhayan Program na nagbibigay ng livelihood support sa twelve thousand beneficiaries, financial assistance para sa mga hindi naitala sa mga naunang database ng gobyerno, microfinance support para sa mga magsasaka, livelihood at technical training, medical and rental assistance, educational cash aid, legal services at mobile health care. Binanggit din ni Sheikh ang pagpasa ng Bangsamoro Autonomy Act Number sixty-two, isang batas na kumikilala sa karapatan ng mga I D Ps at nag-uutos sa gobyerno na magpatupad ng mga programang tutugon sa kanilang muling pagbangon. Hinimok ng mga lumahok sa public hearing ang Parliament na gawing mas malawak pa ang M R P at i-extend ito bilang isang region-wide Bangsamoro Rehabilitation Program upang maisama ang mga lugar sa Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at mga island provinces na apektado rin ng kaguluhan. Tiniyak ng komite na magkakaroon ng coordination meeting sa pagitan ng mga ministeryo, implementing agencies at mga L G Us upang pag-aralan ang estado ng recovery efforts at tukuyin ang mga agarang aksyong kailangang ipatupad.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.